Ang Diyos na humahabol. Hinahabol niya tayo sa iba't ibang paraan. Hinahabol niya tayo sa pamamagitan ng mga panaginip, sa pamamagitan ng mga iniisip, sa pamamagitan ng mga pagkakataon, mga tanda. Hinahabol niya tayo. Kaya naman, hinahabol niya ang lahat ng kanyang mga tao at hinahabol niya sila upang hikayatin silang hanapin siya, upang siya ay matagpuan nila. Sinasabi sa Biblia na kailangan mong hanapin siya upang matagpuan siya. Hindi niya pinipilit ang kanyang sarili. Kung mas hinahanap mo siya ng buong puso, mas higit sa kanya ang iyong matutuklasan, mas higit sa kanya ang iyong mararanasan, mas higit na makakaranas ka ng paggaling, kalayaan, kapayapaan, kagalakan, anointing, masaganang buhay, at mga himala. Maraming tao ang hindi gutom para sa Diyos. May mga tao ba dito na dumaan sa paghanap sa Diyos dahil sumadsad na sila sa buhay? Hindi ba't nakakagulat iyon? Hindi ka nag-iisa na kailangang dumaan sa pagbagsak ng lahat sa buhay upang hanapin ang Diyos. May mga tao na hindi pa umabot sa ilalim. Puno pa sila ng mga bagay sa mundo. May mga tao naman na maaaring may pakiramdam na, "Oh, totoo ang Diyos, oo," pero hindi nila siya sineseryoso. Kailangan gumawa ang Diyos ng paraan upang magtanim ng gutom sa iba. At sa ilan, ito ay sa pamamagitan ng pagpapahintulot sa kanila na makarating sa ilalim ng lahat, pahintulutan silang tiisin ang trahedya. Dahil ito sa pagmamahal ng Diyos, hindi ito maiintindihan ng walang espiritual na pananaw kung paanong ito ay pagmamahal, pero pagmamahal ito para sa mga nakarating sa pinakamababang punto ng kanilang buhay. Pinahintulutan ng Diyos na mangyari iyon. Iyon ay kanyang pagmamahal upang magbigay sa iyo ng gutom. Walang ibang paraan para sa iyo. Pinahintulutan niyang danasin mo ang pagiging nasa pinakamababa. Pinahintulutan niyang danasin mo ang trahedya. Pinahintulutan niyang maranasan mo ang sakit upang malaman mo ang kanyang pagmamahal, upang maligtas ka mula sa isang buhay na walang hanggan sa impyerno. Gaano kabuti ang ating Diyos? Makikita mo ang kanyang mga paraan ay mabuti. Palagi.